Ang paglaki ni Roland Bunot Abante na walang magulang ang humubog ng magagandang characteristics na siyang taglay niya ngayon. Yan ang hatid kong balita ngayong araw na ito, mga kasuki. Ito ay isang inspiring video kung saan pag-uusapan natin ang tungkol sa limang characteristics ni Roland Bunot Abante na magbibigay inspirasyon sa ating lahat. Ipinanganak sa isang mundong walang patnubay ng magulang, ang pagkabata ni Roland ay puno ng kahirapan. Pinalaki siya ng kanyang lolo't lola at ng kanyang mga kamag-anak. Lumaki sa ganitong paraan at nahaharap sa isang mapanghamong pagpapalaki. Ang kanyang mga unang taon ay isang patunay ng kahirapan. Gayunpaman ang kanyang kwento ay hindi isang kawalan ng pag-asa kundi katatagan, determinasyon at isang di natitinag na espiritu na tumangging makagapos ng kanyang kalagayan. Narito ang limang katangiang taglay ni Roland na maaaring makapagpabago sa ating buhay. Number 1, Katatagan at Kahirapan. Ang kwento ng buhay ni Roland Bunot Abante, na lumaki sa isang pamilyang may problema sa ekonomiya at pinalaki ng kanyang mga lolo't lola at mga kamag-anak, ay nagpapakita ng kanyang kahanga-hangang katatagan. Sa kabila ng mga mahihirap na kalagayan, hindi niya hinahayaan na ang kahirapan ang siyang hadlang. Sa halip, ginagamit niya ito bilang panggatong para itulak ang sarili sa pagsulong at abutin ang kanyang mga pangarap. Number 2, hindi natitinag na pagpapasya. Ang kakayahan ni Roland na mangarap ng malaki at patuloy na ituloy ang kanyang mga layunin ay tunay na nagbibigay inspirasyon. Nananatili siyang determinado sa kanyang mga inspirasyon. Hindi kailanman pinapayagan ang negativity o mga naysayer na pigilan siya. Ang determinasyong ito ay isang tanglaw ng pag-asa, na naghihikayat sa iba na tuparin ang kanilang mga pangarap ng walang humpay, anuman ang mga hamon na maaari nilang harapin. Number 3, matibay na etika sa paggawa at positivity. Ang pagiging masipag at positibong pananaw ni Roland ay isang patunay sa kanyang pagkatao. Nilapitan niya ang buhay na may maasahan na saloobin, nakakakita ng mga pagkakataon kahit na sa mahihirap na sitwasyon. Ang kanyang dedikasyon at malakas na etika sa trabaho ay nagpapakita na sa pagpupursigi at positibong pag-iisip, malalampasan ng isang tao ang mga hadlang at makamit ang magagandang bagay. Number 4, Profesionalismo at biyaya. Sa kabila ng mga pagsubok at negatibong pag-iisip ng ibang tao, pinananatili ni Bunot ang mataas na antas ng profesionalismo sa lahat ng kanyang ginagawa. Ang katangiang ito ay parehong kahanga-hanga at nagbibigay inspirasyon, na nagpapakita na ang isang tao ay maaaring manatiling tahimik, magalang, at nakatuon sa kanilang mga layunin, kahit nasa mga mapanghamong sitwasyon. Number 5, Role Model at Tiyaga. Si Roland Bunot Abante ay tumatayo bilang isang huwaran para sa tiyaga.
Ang kanyang kwento ay naglalarawan na sa pamamagitan ng katatagan, pagsusumikap, isang positibong saloobin, at isang determinadong espiritu, ang isang tao ay maaaring makabangon sa kanilang mga kalagayan at makamit ang kanilang mga pangarap. Nilalaman niya ang paniwala na saan ka man nanggaling, maaari mong hubugin ang iyong kapalaran sa pamamagitan ng hindi natitinag na determinasyon at isang matatag na paniniwala sa iyong sarili. Ang nakaka-inspire na paglalakbay ni Roland Bunot Abante ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala na ang ating mga pangyayari ay hindi tumutukoy sa ating mga kapalaran. Sa kabila ng paglaki sa isang mapaghamong kapaligiran, pinili niya ang katatagan, optimismo at hindi natitinag na determinasyon na umangat sa lahat ng ito. Sa ating sariling buhay, yakapin natin ang mga hamon at kahirapan, tingnan ang mga ito bilang mga pagkakataon para sa pag-unlad at pag-aaral. Kaya mangarap ng malaki, magsumikap at hayaang sumikat ang iyong liwanag, dahil naghihintay ang mundo para sa iyong natatanging ningning. Salamat sa panunood and God bless everyone.